Isa daw po ito sa mga patunay na yung ginawang uh, peace rally ko noon, itong mga taga-I N C ay hindi naman talaga para sa katarukan. Oh. Ang gusto talaga nila ay suportahan nga itong si Sara Duterte. Eto, mukhang, mukhang binisto na itong si Digong, pinahamak ang I N C. Kasi ang iniisip ngayon ng mga kababayan natin, sinungaling ang pamunuan ng I N C. Sinungaling din yung mga personalidad na uh, taga-I N C, katulad ni Marcoleta. Kasi dito po, uh, pinasalamatan na itong si Digong ang I N C sa kanilang ginawang peace rally. <laughs> At isa pa po, yung mga P D P Laban candidates na itong si Digong, paanong nangyari na naandyan sa rally? Kasi ang sabi ng I N C, hindi daw or wala daw silang inimbitahan ng mga politiko. Hmm. O ang ibig sabihin, um, nag-gate crash etong <laughs> mga, mga P D P Laban candidates, di ba? So ang ibig sabihin din yan, um, umaasa sila ng endorsement. Umiepal sila sa mga ganitong klaseng pagtitipon. Oh. Ang sabi ni Digong, I would like to thank Eduardo Manalo and the Iglesia ni Cristo for organizing and mobilizing its members in today's prayer rally for peace. This is what our country needs in these critical times. Hmm. <laughs> Critical times. Paano pong naging critical? Asaan doon ang critical? Uulit-ulitin ko ha. Kayang-kaya ng administrasyon ni P B B M yung mga nanggugulo sa ating bansa. Katulad niyo po, Mister Duterte. Katulad po ng mga alipores niyo. Katulad din, siyempre, ni Sara Duterte. Hindi daw impeachment. Ano hindi impeachment? Ang panawagan po ng nakararaming kababayan natin ay ma-impeach etong si Sara Duterte. Ah. So, al- alin ang paniniwalaan natin? Yung minority na ipinakita na itong uh, minority support na ipinakita na itong Iglesia ni Cristo, o yung sigaw ng sambayanan na ma-impeach na itong si Sara Duterte? Saan ang pakikinggan natin, di ba? Bida-bida rin kasi para sa akin, ha? Bida-bida rin kasi itong mga taga-I N C, di ba? Not waste of government resources, not self-serving schemes, not divisive action. We must unite. Oh, ito yung nakakagigil eh. Madalas nilang banggitin yung we must unite. Si Bato de la Rosa, dapat magkaisa tayo, huwag daw mag-isa. Sino bang nagsosolo? Sino bang mag-isa na binabanata ng malala ang nasa Malacanang? Di ba yung idolo nyo na si Sara Duterte? Oh, tapos ngayon, we must unite. Of all people po talaga na magsasabing we must unite, kayo.
Siguro totoo, you want all the Filipinos to unite and agree on what you are doing. Hindi po makiki-unite ang sambayanan sa mga kabulastugan nyo. Okay? We must move forward as one. We must serve our people. Yun yun eh. Move forward as one. Yung gusto nila eh. Pag naandyan na sila sa, nung naandyan sa pwesto si Digong, let's move forward as one. Ibig sabihin, gusto nila yung trabaho nila bilang mga leaders ay maging smooth at madali, walang kukontra. Makiisa kayo, sumang-ayon kayo. Ganyan kasi ang gusto natin mga ito eh. Di ba? Para mas madali ang kanilang pamumuno. In a way, hindi naman talaga pinamumunuan ang bansa natin na itong mga ito eh. Ginagago. Good luck.